Maximum na bilis ng sasakyan. Bawal magsakay at magbaba sa lahat ng oras. No parking o bawal pumarada. Bawal pumarada sa lahat ng oras simula Lunes hanggang Biyernes. Bawal kumanan pag pula ang ilaw ng traffic light. Bawal ang sasakyan na sobra sa dalawang tonelada ang ehe. Nakatakdang tulin ng sasakyan. Bawal pumasok ang anumang sasakyan na higit sa dalawang metro ang luwang. Babala ng sangang daan. Magbigay ka. Delikado ang kurbada sa kaliwa. Bawal bumusina. Hospital zone. Sasanib sa trapiko pagpasok sa sangandaan. Tawiran. Baka pwede mo namang i-like ang aking video at isubscribe mo na rin ang aking channel. Salamat! Bawal pumasok ang lahat ng klase ng sasakyan o no entry. Ginagawa ang kalsada. Bawal pumasok ang jeepney. Baku-bakong kalsada. School zone. Tawiran ng hayop. Bawal pumasok ang may kabit na trailer.
Two-way traffic. May ilaw trapiko sa unahan. Doble ang delikadong kurbada sa kaliwa. Madulas ang kalsada. Papalapit sa rotonda. Bawal pumasok ang lahat ng klase ng sasakyan. Bike lane. Sharrow lane. Bawal ang mag-U-turn. Bawal pumasok ang truck. Daang tren. Magbigay daan. Give way. Give way sign ahead. Give way sign sa unahan. Papaliit ang kalsada. Bawal pumasok ang mga tricycle. Ilog. Matarik ang direksyon ng kalsada. Delikado ang kurbada sa unahan. Huminto ka. Bawal lumiko sa kanan. Manatili sa pinakakanang bahagi ng kalsada. Bawal pumasok ang mga motorsiklo. Bawal lumusot o bawal mag-overtake.